Tunghayan natin ang thriller drama ng pelikulang pinalabas ngayong twenty twenty-two na pinamagatang Stalk Within, kung saan, sa sobrang pagkagusto ng isang command center operator sa isang single mom, ay nagawa niyang lagyan ng C C T V camera ang pamamahay nito. Halika at sundan, at ating panuorin ang mga kaganapan sa videong ito. This is POSSIC Station Movie Recap. Sa panimula ng eksena, ay pinasinayaan ang mag-ina na kakadating lang sa bagong nilipatang bahay. Si Sarah Green ay balo na dahil kakamatay lang ng kanyang asawa. Kinumusta ni Sarah ang kanyang anak na si Jalen kung okay lang ba ito at maya-maya pa ay dumating ang taong magkakabit ng C C T V camera sa kanilang nilipatang bahay. Nalipat ang eksena sa isang lalaking lolan ng isang sasakyan na bababa sa isang safe house home security para mag-apply ng trabaho dito, at siya ay si Gary Myers. Pagkatapos ng interview ay tinanggap si Gary sa bago niyang trabaho bilang command center operator. Pagkatapos makabit lahat ng C C T V camera sa loob ng pamamahay ni Sarah ay nagbigay ng kunting paliwanag ang nagkabit nito kay Sarah kung paano ito i-operate, at ano ang pakinabang nito para sa kaligtasan ng kanyang pamilya at sa kanila. Samantala, sa Safe House Home Security ay nagkaroon ng orientation ang mga bagong natanggap bilang mga command operator at napabilang na dito si Gary at dito sinubukan ang kanilang galing kung paano mag-responde at magpaalis ng mga masamang loob, kung sakasakaling makikita nila ito sa mga kamera ng kanilang mga kliyente habang ito'y wala sa kanilang pamamahay at dito nagpakita ng galing si Gary at humanga ang kanilang opisyal. Habang kumakain si Gary, ay nakilala niya si Trina na magiging katrabaho niya, at dito nakahanap agad ng kasagutan si Gary dahil naamoy nito ang nasunog na popcorn na ininit ng katrabaho nila sa oven at dahil nagkainitan ang sagutan ng dalawang mga lalaki, ay agad pinatigil ito ni Trina at sinabi kay Gary na dapat maging mahinahon ito dahil kakaumpisa pa lang niya sa kanyang trabaho. Hinatid ni Sarah sa eskwelahan ang kanyang anak na si Jalen at sa di inaasahan, ay nakita niya ang kanyang kaibigan na si Frank Cantos at isa na itong guro ng grade six. At sinabi ni Sarah kay Frank na isa na siyang ahente sa real estate. Nagkaroon sila ng kunting kwentuhan, at natigil ito nang makita ni Frank ang sasakyan ni Sarah na puno na ng usok. Kinabukasan, habang may ginagawa si Sarah sa loob ng kanyang pamamahay ay may lalaking nagtangkang pumasok nito, at sa kabutihang palad ay nakita ito ng monitoring ng Safe House Home Security na si Gary na kasalukuyang naka-duty noong mga oras na iyon at agad napigilan nito ang tangkang pagpasok ng lalaki sa pamamahay ni Sarah. Napatakbo ang lalaki palabas ng bahay, at agad sinabihan ni Gary si Sarah na panatilihin lang ang pagiging kalmado dahil nakuhanan ng larawan ang mukha ng suspetsado at agad ito ipapahuli, at di magtagal ay may darating na pulis sa bahay nila.
At dahil doon ay nagpasalamat si Sarah kay Gary. Nakatanggap ng tawag si Sarah mula sa Vice President ng Safe House Home Security at inalok ito na magsasalaysay tungkol sa naganap na pangyayari sa kanilang bahay kamakailan lang para sa isang komersyal, at babayaran ito ng sampung libo U S dollar kaya napapayag dito si Sarah. Sa venue ng taping ay nakilala ng personal ni Sarah si Gary Meyers, ang taong nakamonitor sa kanilang C C T V noong araw na nangyari ang pagtangkang pagpasok ng isang lalaki sa kanilang pamamahay. Nagpasalamat si Sarah kay Gary ng personal at doon sa kanilang paghaharap ay tila nagkaroon ng interest si Gary sa babaeng Sarah na kahit nasa bahay na ito, ay hinak niya ang security camera na nakakabit sa bahay nila Sarah upang masubaybayan niya lahat ng ginagawa ng babae. Sa coffee shop, habang naroon ang magkapatid na Sarah at Kelsey, ay biglang dumating si Gary para bumili ng coffee, at sa di inaasahan ay nagkita sila doon. Pinakilala ni Sarah ang kanyang kapatid at nabanggit na siya ang lalaking tumulong sa kanya. Nabanggit din ni Gary na naghahanap siya ng bahay upang bilhin at naghahanap siya ng ahente para dito, at agad nag-offer si Sarah kay Gary na siya na lang ang kuhanin dahil yan naman ang trabaho niya at agad nagbigay ng calling card si Sarah. Sa opisina ng Safe House Home Security, napansin ni Trina ang palaging panunood ni Gary sa komersyal na kanilang ginagawa kasama si Sarah at pinuna niya yon. Pagkatapos mag-usap ng ahenteng Sarah at Gary hinggil sa bahay na gusto niya at sa nakalaang budget nito, ay pinakita ni Sarah ang itsura ng bahay kay Gary at habang inikot nila ang kaloob-looban ng unit ay halatang sobrang lagkit na ang mga titig ni Gary kay Sarah, at nag-alok pa ito na baka pwedeng kumain sila pagkatapos nito, ngunit tinanggihan ito ni Sarah at sinabi na sa iba na lang pagkakataon. Dinalaw ni Gary ang kanyang ina na may cancer sa hospital, at nabanggit nito ang pagkakilala nila ni Sarah, at pinasinungalingan nito at sinabi sa ina na magpakasal siya nito sa susunod na taon. Sa soccer field nagkita na naman si Sarah at Frank, at nagyaya si Frank na sumama siya nito gigimik sa labas, kasama ang iba nitong mga kaibigan at hindi naman ito tinanggihan ni Sarah. Sa isang unit ng bahay, pagkatapos mag-tour ni Sarah kasama ang mag-asawang kliyente ay nagulat siya dahil biglang sumulpot si Gary ng walang pasabi. Nagtaka si Sarah paano niya nalaman na dito siya pumunta, at sinabi nito kay Sarah na nabasa lang niya sa website ni Sarah na dito siya pupuntang unit kaya dumiretso na lang siya dito. At dito nagtapat si Gary na may gusto siya sa babae at nagyaya ito ng dinner ngunit tinanggihan ito ni Sarah dahil ayaw daw niyang pagsamahin ang kanyang trabaho sa kanyang personal na buhay. Ngunit parang hindi ito matanggap ni Gary at nagpaalam na itong umalis. Kinabukasan habang nakipagkita si Sarah kay Kelsey, ay pumunta si Gary sa bahay nito, at bago ito tumuloy-tuloy sa bahay ay dinisable muna nito ang kamera ng bahay ni Sarah. Sinungkit nito ang susian ng pinto upang makapasok sa loob at nagtagumpay ito. Minaniobra ni Gary ang C C T V camera sa loob ng bahay ni Sarah at di pa ito nakontento ay nagdagdag pa ito ng kamera sa loob ng kwarto ni Sarah.
At maya-maya pa ay dumating si Sarah galing kay Frank at muntik pang maabutan si Gary, buti nakakubli ito kaagad. Inantay ni Gary na makatulog si Sarah bago ito lumabas ng bahay upang di ito mapansin, at pagdating sa kanyang sasakyan ay agad niyang sinubukan ang kanyang mga ginawa sa C C T V ni Sarah, agad niyang pina-alarm ang mga iyon. Nagulantang si Sarah at agad niya itong sinubukan na pahintuin gamit ang kanyang cellphone ngunit hindi ito gumagana kaya lubos niya itong pinagtaka. At nang makumpirma ni Gary na nagtagumpay siya sa kanyang mga ginagawa sa mga C C T V camera ni Sarah ay agad din niyang itong tinihil at umalis. Baliw na baliw na si Gary kay Sarah, na halos lahat ng galaw nito ay kanyang sinubaybayan, hanggang sa malaman niya na makipagkita si Sarah kay Frank upang kumain sa labas na lalo niyang kinapikon. At agad itong pumunta sa restaurant upang istorbuhin ang date ng dalawa. Nakaramdam ng pagkailang si Sarah sa paglitaw ni Gary doon, pero sinakyan nila ito, bilang pagpakita ng respeto nito kay Gary, at nagpahiwatig si Frank na gusto na nilang kumain kaya nagpaalam na si Gary na umalis at ang kinagulat ng dalawang Frank at Sarah, ay binayaran na lahat ni Gary ang kabuuan ng bill nila sa restaurant. Hinatid ni Frank si Sarah sa bahay at bago ito umalis ay naghalikan ito at nasaksihan ito ni Gary at nagselos ito. Habang nagpractice ang anak ni Sarah na si Jalen sa soccer field, ay biglang lumutang dito si Gary at pasinungalingang sinabi sa mga bata na dati din siyang player ng soccer at naniwala ang mga bata nito, hanggang sa niyaya ni Gary ang mga ito na lumipat sa malaking field upang doon sila magpractice. Tinawagan ni Jalen si Sarah upang magpaalam tungkol nito ngunit sinabi ni Sarah na huwag siyang umalis sa field at agad itong sinundo ni Sarah. Nakita ni Gary sa tracker apps niya na paparating na si Sarah. Kaya nagmadali itong umalis, at nakita ito ni Sarah. Habang kausap ni Sarah sa cellphone ang kanyang kapatid ay nabanggit nito ang palaging paglutang ni Gary kahit saan man siya magpunta, at kahit sa soccer field kung saan naglalaro ang kanyang anak ay nagpupunta ito dito. Kaya pinagsabihan siya ng kapatid na iparating ito sa opisina ng Safe House Home Security. Kinausap ni Sarah ang nakakataas sa Safe House Home Security at binanggit nito ang palaging pagsunod ni Gary sa kanya, ngunit parang ayaw itong maniwala sa kadahilanang si Gary daw ay isa sa pinakamagaling nilang empleyado at baka may explanation ito tungkol dito. Sa mga sumunod na araw, pinuntahan ng supervisor si Gary sa kanyang pwesto para kausapin at nakita ito ni Trina. Pinaalam ng supervisor kay Gary na na-promote na siya bilang Command Center Assistant Director at binati ito ng kanyang opisyal, at ito'y kinagulat ni Gary. Sa lamesa ni Gary napansin ni Trina ang cellphone ni Gary na may tracker apps, ngunit di niya ito pinag-ukulan ng pansin. At pagbalik ni Gary pagkatapos makausap ang kanilang opisyal, ay tinanong siya agad ni Trina kung tanggal na ba siya sa trabaho, ngunit sinabi ni Gary na na-promote siya na siyang kinagulat ni Trina.
Inabangan ni Gary si Frank habang papalabas ng bahay at pinalo niya ito sa ulo dahilan para bumagsak ito at di pa siya nakontento ay pinagsusuntok pa nito ang mukha ng paulit-ulit. Nalaman ni Sarah ang tungkol sa nangyari kay Frank at kinalungkot niya ito. Sa opisina ng Safe House Home Security, nagpatulong si Trina sa katrabaho niyang si Donald na silipin ang background ng pagkatao nitong si Gary, dahil nadiskubre niya na hindi naman pala pulis ang ama nito kundi galing itong preso, at nabanggit nito na kakapromote lang ni Gary sa trabaho kahit ito'y dalawang buwan pa lang, samantalang siya ay limang taon na sa trabaho, at ginampanan naman daw niya ng maayos ang kanyang trabaho. At nabanggit nito ang pagkakaroon nito ng tracker app sa kanyang cellphone, sino ba daw ang minamanmanan nito paglalahad ni Trina sa kaibigan. At dahil hindi matanggihan ng kaibigan si Trina, ay hinangian siya ni Donald ng email address ni Gary. Habang tulog si Sarah ay pinasok na naman ni Gary ang bahay nito, kinuha niya ang cellphone ni Sarah, at binablock niya ang tawag mula kay Frank. Kinabukasan, habang nag-almusal ang anak ni Sarah ay nabanggit ng anak na may narinig siya sa labas ng pintuan nila na parang tao, ngunit sinabi ni Sarah na panaginip lang ito dahil kung may taong pumasok dito ay tutunog ang alarm ng kanilang bahay kaya agad naman tumugon ang anak sa sinabi ng ina. Nagkunyaring iimbitahan ni Trina si Gary sa isang birthday party kaya hiningi nito ang email address ni Gary at binigay naman ito ni Gary. Pumunta ang kapitbahay ni Frank sa kanila at kinumusta ito tungkol sa nangyayari sa kanya at sinabi na titingnan nila ang kanyang kamera baka makatulong ito at makilala ang salarin na bumugbog sa kanya kaya laking pasalamat ni Frank nito. Kinalat sa social media ang picture na nakuhanan ng kamera mula sa Safe House Home Security at nanawagan sila kung sino man ang nakakakilala nito. Napanood ito ni Trina kaya agad nito sinilip ang mga video ng kamera ng Safe House katuwang ang kaibigan niyang si Donald. Tinawagan ni Trina si Frank tungkol sa nadiskubre at sinabi na baka ito'y makatulong sa kanya upang makilala nito ang salarin na bumugbog sa kanya. Pagkatapos ng kanilang usapan, ay sinubukang tawagan ni Frank si Sarah ngunit hindi niya ito matawagan dahil binablock ni Gary ang tawag nito para kay Sarah. Pinakita ni Trina at Donald ang ebidensya na magdidiin kay Gary sa kanilang opisyal, ngunit nag-atubili itong aksyonan agad sa halip sinabi nito na antayin daw muna kung ano ang sasabihin ng management, dahil kung malalaman ng mga tao na ang isang empleyado sa Safe House Home Security ay nag-i-spy ng isang kliyente, baka ikasira ito ng kumpanya at mawalan pa sila ng trabaho. Ngunit nagpupumilit ang dalawa na bilisan nila ang pag-aksyon dahil baka mahuli na ang lahat. Dahil kinutuban na si Trina na nandoon si Gary sa bahay ni Sarah ay tinawagan niya ito ngunit hindi nito masagot ang tawag. Pumasok si Sarah sa kusina at nagulat siya sa nakita na may nakahanda ng pagkain sa lamesa at sabay paglutang ni Gary sa kanyang likuran. Nagulat si Sarah sa biglang paglabas ni Gary, kaya naitanong nito kung bakit siya nandoon.
Natakot si Sarah at tumakbo ito palabas ng pinto ngunit nakalock ito at hindi siya makalabas. Sinabi ni Gary na di dapat siyang matakot at kakain lang naman sila. Nakita ni Sarah ang kutsilyo sa ibabaw ng lamesa kaya pinagbigyan niya ang hiling ng nahihibang na si Gary. Nagpatugtog ng love song si Gary mula sa kanyang cellphone at inaya si Sarah na sumayaw sila. Pinagbigyan naman ito ni Sarah, at habang sumasayaw sila ay inuto ito ni Sarah at sinabi na mula nang magkasama silang nagka-coffee ay may kakaiba siyang naramdaman nito kay Gary at sabay saksak nito sa likod gamit ang kutsilyo na nasa lamesa. Tumakbo si Sarah ngunit hinabol ito ni Gary, nagpambuno sila at hanggang mahawakan ito at masakal ni Gary. Sinubukang pasukin ni Donald ang account ng C C T V ng kamera ng bahay ni Sarah dahil nahirapan silang pasukin ito dahil minaniobra na ito ni Gary, at nang mapasok na nila ang account ni Sarah na konektado sa kamera ni Sarah, ay doon nakita nila ang buong kaganapan dito. Pinatigil ni Trina ang pananakal ni Gary kay Sarah gamit ang microphone na konektado sa speaker ng kamera, ngunit hindi ito gumana dahil pati iyon ay namaniobra na ni Gary. Ngunit dahil magaling ito si Donald, ay dinagtagal ay napasok din ito at agad gumana ang mic. Ngunit sa pagkakataong ito ay nawalan na ng malay si Sarah mula sa pagkakasakal ni Gary. Tinaboy ni Trina si Gary at pinapaalis ng bahay ngunit pati si Trina ay sinabihan ni Gary na isusunod din siya nito. Tumayo si Sarah sa likuran ni Gary na may hawak na kawali at walang ano-ano'y pinalo ito sa ulo dahilan para bumagsak si Gary sa sahig. Napasigaw sa tuwa si Trina sa ginawa ni Sarah, at sinabi na maging mahinahon lang siya dahil may darating na na pulis. Nahuli si Gary ng mga pulis at dumating si Frank na puno ng pag-alala. Pagkaraan ng tatlong buwan ay iniimbitahan ng mag-asawang Sarah at Frank si Trina para kumain sa kanilang bahay, at doon napansin ni Trina na wala na ang kanilang C C T V camera sa bahay, at pinalitan na lang nila itong bagong tagabantay, isang malaking aso. Nagdusa sa kulungan si Gary ngunit patuloy pa rin siyang nanonood sa kamera na nilagay niya sa kwarto ni Sarah na konektado sa kanyang cellphone ngunit napansin ni Sarah iyon at ito'y binato sa sahig kaya ito ay nabasag. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, aba mag-subscribe ka na para magkita-kita tayo sa susunod. Hanggang sa muli, ingat mga idol.